Ayan mga ka-follower, ito na po yung ating ginawang pang left-handed na gitara. Yan, parang pangkanan siya kasi nasa ibaba yung number 1 string niya. Ayan, sa key of D tayo. Do, re, mi lang yun, oh. Ayan. Tapos, ka-followers, ito naman yung malaking gitara na ginawa ko. Ayan, ito ay pwedeng pangkanan at pwede siyang pangkaliwa dahil yung string niya ay nasa itaas yung number 1 at yung number 6 ay nasa ibaba. Ayan. Yung tinugtog natin kanina na Joy to the World na solo, yan. Ayan.
Ayan. Ito yung gitara natin, mga ka-followers, yan, oh. Ayan. Magkasalubong yung number 1 na string niya. Ayan. Thanks for watching. God bless.